Hello! At ito na nga ang aking in-order sa aking pag-a-affiliate. Kadan, para makita ninyo, ito ay pabango. Hmm. Di ba ga? Napakamura. O, ang laki, napakamura. fifty-nine pesos ang isa na ito. Pag kayo bumili ng tatlo, ninety-nine pesos na lang ang free shipping pa. Oho. Ayan ang aking binili. Tatlo. Wait, kukunin ko pa yung isa. By day. Oh, tatlo. ninety-nine pesos only. ninety-nine. Kaya tatlo rin ang bibili ninyo para kayo makakamura. Dahil pag isa ang inyong binili, fifty-nine pesos. Puntahan nyo po sa aking Facebook page. Nandoon po ang link ng aking affiliate. Alin kaya ang uunahin nating buksan at aking gagamitin? fifty milliliters ang kanyang laki. Wait lang. Bubuksan natin. Napakalaki, ay kamurang-mura. Nakakatuwa naman ito. Ang una natin binuksan itong kulay pink. Hmm. Rose. Wow! Nakikita ninyo? Oh. Ang ganda. Murang-mura. Hmm. Hindi ako, ako'y maselan sa pabango kaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung aking ano ah, comment. Mabango, mild laang. Gusto ko ay mga mild. Hmm. Pero, iba ang gusto ko. Baby, tignan natin yung kulay puti.
Eto. Ay, pares pala. Ba't pares pink? Nasaan yung isa? Alam ko, kulay puti ang aking in-order. Puti, pink, at saka ano ah. Tingnan natin. Ah, okay. Di ba magkaka-, magkakaiba ng kulay naman. Magkakaiba, oh. Ano kaya ang aking gagamitin? Ang hirap mamili ng pabango si Mama Nemz. Talagang maselan sa pabango. Kaya kinuha ko nila itong blue. <gasps> Ooh, panlalaki yata ere. Mabango, mga simpleng amoy laang. May mga glitters, glitters pa, oh. Hmm. Saan ka pa? Simpleng amoy. Simple lang talaga. As in, hindi matapang. Ito kayang isa. Buksan na natin. Last. At ipapahingi na lang natin ito iba pag ako may nagustuhan na. Dahil anong gagawin ko naman sa madaming pabango. <laughs> Bibigay ko na lang kay mother. Ayan, ito. Puti. Hmm, puti.
Parang, ah, ito ang mas gusto ko. Itong kulay puti. Yan. Ito ang gusto ko. Okay, nakahanap na ako ng gusto ko. <laughs> Tadaan! Ikaw na. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe at umorder din po kayo sa aking affiliate sa Lazada. Uh, Baby Style and Mama Nemz po. Doon nyo po makikita ang link, link ng aking affiliate. Thank you!